Ayan, good morning po. Ayan, fishing tayo dito sa uh, ating spot. Ayan, dito tayo sa may baba ngayon. Ayan, malawak po yung ilog. Biglang lumalim oh. Ayan, lumalim po kahapon. Ayan, kina nakatawtaw na po pala ako, mga boss. Ayan, dun sa ano, ito, nakatawtaw na pa ako. Pala ako. Ayan, set ko lang yung iba kong gamit, mga boss, para dire-diretso fishing natin. Huli oh. <laughs> Oh. Yan, tilapia. <laughs> Hoy. Apa, first catch, tilapia. Agis lang. <laughs> Ah. Dan dan dan. May naman oh, tilapia. Ayun oh, huli na naman oh. <laughs> Ah, loka ako. Oh. Loka ako, sarap na to mga boss. <laughs> Laki oh. <laughs> Oh. Ay, hito oh. Oy, hito. Oh. Oh, hito po, ganda ng tama oh. Oh. Oh, native oh. Ah. Ayan, hahagis lang talaga eh. Kagat-agad sila oh. Ito, native. May hito mga boss oh. Biglang nilubog. Hito pala. Ayan. Oh, makakawala ka pa. Ito pa oh. Oh. <laughs> Laki na rin. Ito po kagandahan ng spot na to. Pag malalim po, mga hito ang kumakagat. Oh, yung green oh. Oh, huli na naman oh. <laughs> Oh. Huli na naman mga boss oh. Biya. Ah, talas. <laughs> Apat na po tayo oh. Saglit lang oh. Oh, malaki to oh. Oh. Oh, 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 oh. Uy, sumabit oh. Ay po, <laughs> laki na to. Ay. Ay. Ay, antipa, laki oh. Boy oh. <laughs> Oh. Oh, laki oh. <laughs> Oh. Oh. Ito pa oh. <laughs> Oh. Laki oh. <laughs> Oh.
<laughs> Uh, biglang kinagat mo yun. Boy, tulungan mo ako. Laki oh, nangagat to. Ano po? <laughs> Kala ko kung ano, antipa pala oh. Laki. Boy, <laughs> talaga. Uh, ang laki po. Uh, antipa pala. Nangagat po ito. Uh, aray ko. Dali, dali. Ah. Yan po, laki. Oh, oh, ah. Oh. Ang laki. Ito po. <laughs> Nangagat to. Boy. Halika. Ayan po, ang laki oh. Kala ko kung ano, kinakain po ito, antipa. Ayan po. <laughs> Tatanggalin ko muna po. Ah, pagkalaki po ng huli ko rito. <laughs> Nagulat pa ako kung ano, bigat. Meron po siguro tatlong kilo. Yung huli ko, yo. Huh, sandali lang po. Sobrang po laki. Hindi ko, uh, ano, akalain na ganun mahuhuli ko. Laki. Meron tatlong kilo po yung isa. <laughs> Ay, Diyos ko, thank you Lord. Ay, nakakain naman po ito. Ito po, kinaagat yung green. Oh. Kinaagat po. <laughs> Sobra laki. Ay, ubos pa yun, oh. Ang ganda ng spot na ito mga boss. Yung kala ko po kung ano yung kumagat mga boss. <laughs> Meron po siguro kulang tatlong, kulang tatlong kilo po yung nahuli ko na yon. Kala ko po kung ano. Uh, laki po na. <laughs> Kulang tatlong kilo po ang nahuli ko. Ay nako. Eh po, hanggang dito na lang po yung ating video. Wala pong gano'n nang kumakagat. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta sa aking page. Yan, pa-like, share, comment naman po. Yan. Ayan. Shoutout po sa mga nagpapa-shoutout po sa akin. Hindi ko na po isahin. Lahat po kayo, shoutout. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless.